So, ayun, may nag-comment. <coughs> Ano ba yan? Sabi niya, when po lalabas si baby? Ayan, ang dami nagtatanong kung when daw lalabas si baby. Ayan, super dami nag-aabang sa paglabas ni Talia Rose. So, dapat talaga pwede na akong biakin tomorrow. So, kung mag-labor daw ako mas maaga, for example, ngayon o bukas, edi tuloy-tuloy na tayo mga sis Mars. <laughs> So, ayan, basta huwag kayong mag-alala, i-update ko agad kayo. Alam niyo naman, di naman ako pa-suspense. Pagka nanganak na ako, bivideohan ko agad para makita nyo si Talia. So, ayan nga, habang wala pa, mag-check out muna kayo ng Rosmar Collection. Ganyan siya kalaki, guys. So, ayan, ganito siya guys kalaki and mapakaganda ipangregalo sa loved ones nyo sa darating na Valentine's. two thousand three hundred fifty to, pero mache-check out nyo lang today ng nine ninety-nine. fourteen na ang laman. May dalawang sunscreen, pwede mo gamitin primer, pwede rin gamitin as sunscreen kasi nga S P F fifty, seventy-two hours lock in hydration, so moisturizer din siya. Lip tint na may collagen, twenty-four karat lip and cheek serum, tatlong napaka long-lasting na ating tint. And ito naman, creamy matte. Super ganda nito. And ito yung mga milkshake lip tint by Rosmar. So, ang favorite ko kasi dito guys is yung tintado natin na brown. Ayan siya guys. Ganyan siya kalaki oh. Ito yung favorite kong gamitin sa lahat ng uh, uh, cosmetics ni Rosmar. Ayan siya guys. Tingnan nyo naman yung consistency niya ha. Grabe oh. Mm. And guess what guys, may cooling effect siya kaya ang sarap-sarap niya sa lips and super long lasting talaga. And pwede nyo rin tong gamitin dito sa cheeks nyo. Ayan, lagyan nyo lang ganyan. And super blendable niya. Tingnan nyo naman, kahit nalagay ko na, 'diba? All in one na siya. For eyes, cheeks, and lips na nga yan eh. And pwede rin niya pang contour dito guys. All in one na siya. Kaya favorite ko yung brown. Ayan, or yung Rostan. Ayan yung favorite kong shade. Diba napakaklase niya tingnan? Pero syempre, may mga iba sa inyo gusto pink, red. Ito naman yung Rostan nga. Ito naman, mapula-pula, medyo dark. Ito pulang-pula, talagang vampire red. Ito naman, uh, lip serum para goodbye crack lips, dry lips, chapped lips, and the mga milkshake lip tint. And pwede rin po to sa mga bagets ha. Itong lahat ng cosmetics natin is pwede for eyes, cheeks, and lips. Ayan, check out yun agad. nine ninety-nine nyo lang po ito mache-check out ngayon. Ganyan siya kalaki oh. And yung ating pabango nga, ayan, Rosmar Beauty and Brain, Nathan, Loyal, ayan. Ganyan yung ating pabango. So, four ninety-nine ng isa, pero ngayon mache-check out nyo, four ninety-nine dalawa. So, ito yun. <laughs> Grabe guys, oh. Ang quality niya talagang ganda. Bote pa lang, oh. And ito guys is twenty-four to forty-eight hours kang mabango. As in, sabi ko sa inyo, magugustuhan niyo talaga to. Ang ganda ng pang-spray niya. Hindi siya yung natatanggal yung ulo. Ayan. Ang ganda ng pag-spray niya. Tingnan niyo, oh. Ayan, super bilis niya lang spray. And super tipid niya kasi nga, konting spray lang, super kapit na kapit na talaga.